May tanong ako sa iyo. Sino ka kapag inalis ang lahat ng pangalan, titulo at kwento na ikinabit mo sa iyong sarili? Isa kang lalaki, babae, bata, magulang, kaibigan, propesyonal, pero kung tatanggalin ang lahat ng iyon, ano ang natitira? Ang sagot na iyan ay matagal nang hinanap ng mga pilosopo, mistiko at guro ng karunungan. Isa sa mga pinakamatingkad na boses tungkol dito ay si Alan Watts, isang guro na nagdala ng katuruan ng silangan tungo sa kanluran at naglatag ng mga salitang tila musika para sa ating mga kaluluwa. At ayon sa kanya, ang ating pinanghahawakang ego, ang ako na pinoprotektahan, pinapalaki, at pinagmumulan ng ating mga takot, ay hindi totoo. Isa lamang itong konstruksyon, isang ilusyon na hinabi ng isip. Ano ang ego? Kung iisipin, ang ego ay parang maskara. Isang maskara na isinusuot natin upang makilala ng lipunan, upang magkaroon ng posisyon, upang hindi malusaw sa dagat ng kawalan. Pero gaya ng lahat ng maskara, hindi ito ang tunay mong mukha. Ang problema, nakalimutan na natin na ito'y maskara lamang. Naniniwala tayong ito ang ating pagkatao. Kaya't kapag nasaktan ang ating pride, pakiramdam natin tayo mismo ang sinaktan. Kapag hindi kinilala ang ating tagumpay, pakiramdam natin tayo mismo ang binalewala. At kapag may umalis sa ating buhay, iniisip nating tayo mismo ang iniwan. Pero tanong ni Alan Watts, paano kung ang ego ay kathang-isip lamang? Paano kung ang ako na pilit mong pinanghahawakan ay wala naman talagang matibay na pundasyon? Ang pagkamatay ng ego. Sa mga espiritual na tradisyon, ang tinatawag na death of the ego ay hindi tungkol sa literal na kamatayan ng katawan, kundi sa pagkawasak ng ilusyon. Kapag natuklasan mong hindi ka hiwalay sa sansinukob, kapag naranasan mong ikaw ay isa sa daloy ng lahat ng bagay, ang ego ay namamatay. Ngunit para sa atin na nakasanayang kumapit sa ako, ang karanasang ito ay nakakatakot. Parang malulunod ka, parang mawawala ka. Dahil nga naman, kung hindi ako ang aking pangalan, trabaho at kwento, sino ako? At dito papasok ang mas malalim na katotohanan. Hindi ka kailanman mawawala. Ang mawawala lang ay ang ilusyon ng hiwalay na sarili. Ikaw ay hindi isang alon na nagtatangkang manatiling matibay sa gitna ng dagat. Ikaw mismo ang dagat. Ang bawat pag-angat at pagbagsak ng alon ay bahagi ng isang kabuuang hindi kailanman naglalaho. Ang pag-iral bilang proseso. Ipinaliwanag ni Watts na ang ating isip ay likas na naglalagay ng mga hangganan. Ikaw ay ikaw. Ako ay ako.
Ito ay puno, iyan ay langit. Pero kung susuriin, walang malinaw na hiwalay. Ang hangganan ng dahon at hangin ay hindi ganap na matukoy. Ang hangganan ng alon at dagat ay hindi rin hiwalay. Ganito rin tayo. Iniisip nating tayo ay individual na nilalang, pero ang bawat hininga natin ay hiram mula sa himpapawid, ang bawat pagkain natin ay mula sa lupa, ang bawat damdamin natin ay nakaapekto sa iba. Sa madaling salita, walang ako na hiwalay sa kabuuan. At kung ito'y ating mauunawaan, magsisimula ng magbago ang ating pananaw. Hindi na natin kailangang ipaglaban ang isang imaheng hindi naman totoo. Hindi na natin kailangang mabuhay para lamang sa validation ng iba. Hindi na tayo natatakot na mawala dahil ang totoo, hindi naman talaga tayo hiwalay kailanman. Ang ilusyon ng pagkontrol. Isa pang mahalagang punto ni Alan Watts, ang ego ay naniniwalang ito ang may hawak ng kontrol. Ito ang aking buhay, ako ang gumagawa ng mga desisyon, ako ang dapat maging matagumpay. Pero kung titingnan, gaano ba talaga karami ang hawak natin? Pinili mo ba ang iyong kapanganakan? Pinili mo ba ang tibok ng iyong puso? Pinili mo ba ang iyong huling hininga? Karamihan ng nangyayari sa atin ay hindi natin hawak at iyon ang nakakatakot sa ego. Dahil nakasanayan nitong paniwalaan na ito ang sentro ng lahat. Ngunit ayon kay Watts, ang pagsuko ng ilusyon ng kontrol ay hindi kahinaan. Ito ang pinakamataas na kalayaan. Kapag tinanggap mong hindi mo hawak ang lahat, doon ka tunay na nagiging bahagi ng daloy. At sa daloy na iyon, hindi mo kailanman kailangang magpanggap bilang ako. Ang takot sa pagkamatay. Kung susuriin, ang pinakapundasyon ng ego ay takot. Takot mawalan, takot mapahiya, takot mamatay. Kaya't ang kamatayan ng ego ay parang sariling kamatayan para sa atin. Pero ang totoo, ang pagkamatay ng ego ay paggising. Parang paggising mula sa isang bangungot kung saan iniisip mong mag-isa ka sa isang malamig na silid at biglang nadiskubre mong nakapaligid sa iyo ang liwanag, ang init at ang kabuuan ng mundo. Kaya nga't sinasabi ng mga mistiko, ang totoong kalayaan ay nagsisimula lamang kapag namatay ang ego. Isang paanyaya. Ngayon hayaan mong itanong ko, kung hindi ikaw ang pangalan mo, sino ka? Kung hindi ikaw ang trabaho mo, sino ka? Kung hindi ikaw ang iniisip ng iba tungkol sa iyo, sino ka?
Marahil, ang sagot ay hindi maipapahayag sa salita. Dahil ang tunay mong pagkatao ay lampas sa wika, lampas sa konsepto, lampas sa anumang label. At doon magsisimula ang pinakamalalim na paglalakbay. Hindi ang paghahanap ng mas maraming tagumpay, kundi ang pagbitaw sa maskara. Hindi ang pagpapatatag ng ego, kundi ang pagtanggap na hindi ka kailanman hiwalay. Mula pagkabata, tinuruan na tayong tukuyin kung sino tayo. Anak ka ni ganito, estudyante ka, trabahador ka, tagumpay ka, o kabiguan ka. Unti-unti, hinabi ang isang kwento, at doon nagsimulang lumakas ang tinatawag nating ego. Parang isang munting binhi na inalagaan ng lipunan hanggang sa ito'y maging punong lilim na siyang sumasakop sa buong tanawin ng ating kamalayan. Ngunit ang tanong, tunay ba itong puno o isa lamang itong anino na pumipigil sa ating makita ang araw? Si Alan Watts ay laging bumabalik sa simpleng katotohanan. Ang ego ay hindi ang tunay mong sarili. Ito'y imaheng hinabi ng isip para lamang magampanan ang laro ng lipunan. Oo, kailangan natin ng pangalan, ng identidad, ng papel sa mundong ito upang makagalaw. Ngunit problema, nakalimutan natin na ito'y papel lamang, hindi ang aktor mismo. At kaya nga't habang dumadami ang titulo, ang tagumpay, ang imahe, lalo namang lumalayo ang tao sa kanyang pinakadiwa. Ang buhay bilang isang sayaw, ipinapaliwanag ni Watts na ang buhay ay hindi isang problema na dapat lutasin, kundi isang sayaw na dapat sabayan. At dito malinaw ang pagkakaiba. Ang ego ay laging naghahanap ng patutunguhan. Lagi itong nakatingin sa susunod na hakbang, sa susunod na gantimpala, sa susunod na pagkilala. Ngunit ang tunay na buhay ay wala sa dulo ng daan. Nasa mismong paglalakad, nasa bawat indak ng sayaw. Isipin mo ito, kapag nakikinig ka sa musika, hindi mo hinahanap ang huling nota, hindi mo sinasabi, "Mabuti pa matapos na agad." Dahil ang saya ay nasa mismong pakikinig. Ganito rin ang buhay, hindi mo kailangang laging marating ang dulo. Ngunit ang ego, dahil takot ito sa kamatayan, ay palaging naghahabol, palaging nagmamadali, palaging may hinahanap na patunay. Samantalang ang kaluluwa, ang tunay na sarili, ay marunong lamang makinig sa musika ng sandali. Ang ego at ang sakit ng lipunan.
Kapag sinuri natin ang mga suliranin ng lipunan, kompetisyon, inggit, digmaan, diskriminasyon, makikita natin ang ugat, ego. Ang paniniwala na ako laban sa iyo. Ang paniniwala na kami laban sa kanila. Ang pagnanais na palaging maging tama, palaging nasa itaas, palaging may kapangyarihan. Ngunit kung tunay nating mauunawaan na wala talagang hiwalay, na bawat isa'y bahagi ng parehong dagat, saan pa magsisimula ang alitan? Paano ka makikipaglaban sa sariling anino? Paano ka magagalit sa kamay na bagamat hiwalay sa mata, ay iisa pa rin ang katawan? Kaya't sinasabi ni Watts, ang ating lipunan ay sugatan hindi dahil kulang tayo sa tagumpay, kundi dahil sobra tayong kumapit sa ilusyon ng ego. Ang pagbitaw. Ngayon, maaaring itanong mo, kung hindi ko ako ang ego, paano ko ito bibitawan? Ngunit iyon mismo ang bitag ng ego. Iniisip nitong ito rin ang kailangang gumawa ng paraan upang mawala. Ang totoo, hindi mo kailangang puksain ang ego. Hindi mo kailangang makipaglaban dito dahil ang pakikipaglaban ay isa ring laro ng ego. Ang kailangan mo lang ay makita ito kung ano talaga, isang ilusyon. At sa sandaling makita mo, kusa itong mawawala. Parang bula sa ibabaw ng tubig, hindi mo kailangang sirain, sapat nang matanto mong ito'y bula lamang. Ang karunungan ng pagtanggap, mahalaga ring tandaan. Ang pagkamatay ng ego ay hindi ibig sabihin na mawawala ang iyong personalidad o hindi ka nakikilos sa mundo. Hindi ito pagiging walang malasakit o kawalan ng direksyon. Sa halip, ito ay pagiging malaya mula sa pagkakakulong sa imaheng iyon. Maaari ka pa ring maging doktor, guro, artista, magulang o manggagawa, ngunit hindi ka na nakatali sa ideya na iyon lamang ang iyong pagkatao. Ikaw ay higit pa, ikaw ay kabuuan. At dito, nagsisimula ang isang kakaibang kapayapaan. Hindi na kailangang patunayan ang sarili, hindi na kailangang habulin ang imaheng ikinabit ng lipunan, dahil ang lahat ng iyon ay mga kasuotan lamang na maaari mong isuot at hubarin, ngunit hindi kailanman magiging ikaw. Ang paradox ng ego, ngunit narito ang kabalintunaan. Kung pilit mong hahanapin ang kamatayan ng ego, hindi mo ito makakamtan. Dahil ang naghahanap ay ang ego rin. Ang tanging paraan ay ang pagtigil sa walang katapusang paghahanap. Ang pagtanggap na ikaw ay hindi kailanman hiwalay sa buhay na ito. At sa mismong pagtigil, doon ito naglalaho. Ito ang tinatawag ng mga guro bilang paggising.
Hindi isang bagay na iyong pinilit, kundi isang bagay na kusa mong natagpuan nang wala kang hinahanap. Ang tunay na sarili, kapag namatay ang ego, hindi ka nagiging wala. Sa kabaligtaran, doon mo natutuklasan ang tunay mong pagkatao, at ang totoong ikaw ay hindi ang maliit na kwento ng ako, kundi ang mismong daloy ng lahat ng bagay. Isang hininga na iisa para sa lahat ng nilalang. Isang liwanag na sumisikat sa iba't ibang anyo. Isang dagat na nagpapakita bilang milyon-milyong alon. At kapag ito'y nakita mo, ang takot sa kamatayan ay mawawala. Dahil mauunawaan mong walang talagang namamatay. May nagbabago ng anyo, ngunit hindi kailanman naglalaho. Kapag natutunan mong ang ego ay ilusyon lamang, isa-isang nabubuwag ang mga pader ng takot. Takot na hindi ka sapat. Takot na hindi ka mahalaga. Takot na wala kang patutunguhan. Dahil kapag nakikita mong ikaw ay bahagi ng kabuuan, paano ka magiging kulang? Kapag naramdaman mong ikaw ay hindi hiwalay, paano ka magiging mag-isa? At kapag nakita mong ang buhay ay isang sayaw, paano mo sasabihing may mali kang hakbang? Ito ang malalim na kalayaan, hindi dahil nagawa mong kontrolin ang lahat, kundi dahil natutunan mong wala talagang kailangang kontrolin. At sa sandaling iyon, ang bigat ng pagkatao ay nagiging gaan ng hangin. Ang buhay bilang isang daloy, madalas sabihin ni Alan Watts, "You are an aperture through which the universe is looking at itself." Ikaw ay parang bintana na kung saan sumisilip ang sansinukob upang makita ang sarili nito. Ibig sabihin, hindi ka hiwalay na nilalang na nakatingin sa mundo. Ikaw mismo ang mundo na tumitingin sa sarili. Ang iyong mata ay mga mata ng kalikasan. Ang iyong hininga ay hininga ng sansinukob. Ang iyong puso ay pintig ng kabuuan. Kaya't ang pagkawala ng ego ay hindi pagkawala ng sarili, kundi pagkilala na ang sarili ay mas malaki kaysa sa anumang pangalan, titulo o kwento. Ang pagkakasundo sa kamatayan, isa sa pinakamalaking takot ng tao ay ang kamatayan. Ngunit kung nauunawaan mong ang ako na kinatatakutan mong mawala ay isa lamang ilusyon, ano pa ang dapat ikatakot? Hindi ka nawawala. Nagbabago ka lamang ng anyo, parang alon na bumabalik sa dagat o apoy na nagiging init sa hangin.
At kung ito'y mauunawaan, ang kamatayan ay hindi na katapusan, kundi pagbabalik, hindi na banta, kundi pagpapahinga. Kaya nga't sa mga aral ni Watts, makikita mo ang kakaibang ginhawa. Ang kamatayan ng ego ay hindi trahedya, kundi biyaya. Ito ang pintuan patungo sa tunay na buhay, ang buhay na walang maskara. Subukan mong isipin ang isang buhay na hindi nakatali sa ego. Isang buhay na hindi mo kailangang magpanggap para lang tanggapin. Hindi mo kailangang habulin ang pagkilala ng iba para maramdaman mong buo ka. Hindi mo kailangang ikumpara ang sarili sa kapitbahay, sa katrabaho, o sa mga larawan sa social media. Isang buhay kung saan sapat na ang simpleng paghinga, sapat na ang pagdama ng araw sa iyong balat, sapat na ang halakhak, ang luha, ang pagyakap, ang paglalakad, ang katahimikan. Ito ang buhay na binubuksan ng pagkamatay ng ego, isang buhay na totoo, simple, at buo. Ang paanyaya ni Alan Watts, hindi sinabi ni Alan Watts na madali ang lahat ng ito. Dahil ang ego ay sanay ng mangibabaw, sanay itong kumapit, sanay itong magpanggap bilang ikaw. Ngunit ang kanyang paanyaya ay hindi upang patayin ang ego sa pamamagitan ng lakas, kundi upang makita ito, upang obserbahan, upang kilalanin na ito'y maskara lamang. At sa mismong pagkilalang iyon, nagsisimula ang pagbabago. Hindi dahil may ginawa ka, kundi dahil nakilala mo ang ilusyon. Ikaw higit sa lahat ng iyon. Ngayon, hayaan kitang tanungin muli. Kung aalisin ang lahat ng iyong titulo, pangalan, trabaho, at imahe, sino ka? Marahil, hindi mo masagot at tama lamang iyon. Dahil ang tunay mong sarili ay hindi maikukulong sa salita. Ikaw ay katahimikan bago pa dumating ang mga salita. Ikaw ay awit bago pa likhain ang musika. Ikaw ay ilaw bago pa man likhain ang anino. At ang kamatayan ng ego ay hindi katapusan. Ito'y pagbabalik sa kalayaan ng pagiging ikaw, lampas sa lahat ng anyo. Ang huling pagninilay, isipin mo. Kung ikaw ay dagat, bakit ka matatakot na mawala bilang isang alon? Kung ikaw ay apoy, bakit ka matatakot na lumipat sa anyo ng liwanag? Kung ikaw ay sansinukob, bakit ka matatakot na magbago ng hugis? Ito ang hiwaga ng buhay at ito ang katotohanan ng pagkamatay ng ego. Hindi ito pagkawala, kundi paggising. Hindi ito pagguho, kundi pagluwang. Hindi ito wakas, kundi pagbabalik. At marahil sa paglalakbay na ito, matutunan nating itanong hindi kung sino ako, kundi kung sino ang hindi kailanman nawala, kahit kailan.